Magandang araw muli sa inyo, mga kababayan. Welcome po sa ating programang Linawin Natin. Pag-uusapan po natin ngayon yung isa sa mga napag-uusapan sa Senado maliban sa alam natin na impeachment. Ito hong tungkol sa Senior High School Program sapagkat may mga panukala na tanggalin na lamang itong Senior High School Program. Ngayon, ang tanong po natin, pabor po ba kayong tanggalin ang Senior High School Program, mga kababayan? So, pwede ho kayong mag-comment yan sa baba at para mabasa po namin at malaman namin ang inyong saloobin. Usapan po muna natin itong K-12 program, K-12 curriculum, na alam natin na ito nga ay from kinder hanggang sa grade 12, kasama po yung 2 taon sa senior high school. So bali po, isang taon sa kinder, tapos mula grade 1 hanggang grade 6, sa junior high school naman, 4 na taon ulit, mula grade 7 hanggang grade 10. Pagkatapos po niyan ay 2 taon para sa senior high school, grades 11 and 12. Habang tinatalakay po natin itong ating topic sa araw na to, makikita po ninyo kung mahalaga ba ang K-12 o gaano kahalaga ang K-12 curriculum. Pagkumparahin po natin, ito pong dating curriculum, yung Basic Education Curriculum, at ito pong K-12 curriculum. So noong pong 2002 BEC curriculum, tignan po ninyo yung kanyang preschool o yung kindergarten ay optional. So pwede siyang agad mag-grade 1. So merong 6 na taon mula grade 1 hanggang grade 6. Tapos may 4 na taon yung sa high school, yung first year hanggang fourth year. Sa junior high school, sa K-12 curriculum naman, so mandatory ang kindergarten. Meron ding 6 na taon sa elementary mula grades 1 to 6. Meron pang junior high school mula grade 7 to grade 10. At yung nga pong dalawang senior high school na grades 11 and 12. Tignan po natin yung edad ng bata o yung taon ng bata sa pagpasok nila sa bawat taon, mga kababayan. Ano? Sa kinder, 5 years old. Sa elementary, parehas po yan, 6 and 3 yan ang grade 1 hanggang 11 years old. Sa high school and junior high school, mula 12 hanggang 16 na taon. At sa senior high school, mula 17 hanggang 18. At tingnan po natin dito sa may high school. So tayo, yung iba sa atin naabutan itong BEC curriculum o yung mas nauna pang curriculum na sa high school po natin ay mula first year hanggang fourth year. Ngayon, yung edad, pag-graduate po natin ng high school ay 16 years old. So, yung nasa K to 12 curriculum po ngayon, gagraduate sila ng high school 18 years old. So, malaki po ang kaibahan, no? 16 years old and 18 years old. Pag-graduate po ba tayo, nung graduate tayo ng BEC curriculum, yung 16 years old, pwede na po ba tayo maghanap buhay? Pwede na ba tayo magtrabaho? So ngayon, itong pag-graduate po naman ng senior high school, ngayon ito, 18 years old, pwede ka nang magtrabaho. So ang minimum requirement, di ba, karamihan sa mga company ay high school graduate. At ang kaibahan po, na malaking kaibahan, tanggapin natin sa hindi, ay skilled na po ang bata. So meron siyang kasanayan na natuto mula po sa K to 12 program kumpara po doon sa dati ng curriculum na ating natapos. Ano po? Totoo yan, lalo na yung mga kumuha ng TVL sa senior high school, yung welding, yung SMAW, yung electrical. Pag tapos po ng bata ng grade 12, meron na ho silang NC2 certificate. Pwede nilang gamitin yan, license na yan para sila ay makapagtrabaho. At pwede rin sa abroad. Ano po, hindi lamang po yun. So marami pang mga track. Mamaya ipag-aaralan natin ano pa yung mga track na pwedeng pasukan ng ating mga estudyante. So isa pa lamang po yun na nakahalagahan bakit kailangan itong K to 12 program. So noong high school tayo, hindi naman tayo, siguro tinuruan tayong konti ng carpentry, pero hindi ganun ang kasanayan kumpara po sa merong senior high school.
So ulitin namin na, lalong-lalo na po sa mga kumuha ng TVL na maaari nilang gamitin yan sa kanilang paghahanap buhay pagkatapos ng senior high school. Bakit kaya yung iba, mga kababayan, hindi pumapabor o gusto nilang alisin, lalo na yung mga magulang, gusto nilang ipaalis o alisin na lamang itong senior high school? Kasi nga daw po ay dagdag sa gastusin pa instead na pagkatapos nila ng fourth year o yung grade 10 ngayon ay diretso na ng college. Sulitin po namin yung kaibahan sa edad na lamang. Papaano po pag hindi natuloy yung bata na mag-aral ng college? So, 16 years old, so 2 taon siyang magtatambay. Kasi ba, 16 o hanggang 18 bago siya makahanap ng kanyang trabaho. Again, yung kanina pa yung binanggit ko, yung kasanayan. Wala pa po siyang skills na maaari niyang gamitin sa pagtatrabaho. Ang kagandahan po sa K-12, mga kababayan, kasi pag hindi ka na makakapagpatuloy ng college after mo ng senior high school, so yung natutunan mong skill ay magagamit mo yan sa paghahanap buhay. Kasi hindi naman lahat ay pinalad na magkaroon ng magandang buhay na kayang-kayang magpaaral ng college. Pero base po sa data ng Department of Education, mas marami pa pong natutuloy na mag-college doon sa mga graduate ng TVL kumpara doon sa mga kumuha ng academic track. Mas marami pa hong nagtutuloy, ano po, nung mga nasa TVL track. O halimbawa, yung mga nanguha ng AIM, electronic, electrical, maging yung sa electronics, sila pa yung mga nagtutuloy na maging mga engineers kumpara dun sa mga nakuha ng academic track. Ayan po yung nakikita nyo sa screen natin. Ayan ho yung pictures ng K-12 o ng senior high school.
Mula sa meron siyang sa academic track, ayan po ang kanyang mga nakuha. Yung ABM, Accountancy, Business and Management, yung HUMSS, Humanities and Social Sciences, yung STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics, and then yung GAS, yung General Academic Track, and then Technical Vocational Livelihood Track. Andyan nga yung binanggit ko kanina, yung SMAW, yung sa welding, yung sa electrical, sa electronics, cookery, agriculture, and the rest, marami pa po yan. And then another track, yung sports track, and then yung arts design track. Kung papansinin po ninyo, eto lahat yung mga track na pinag-aaralan ng mga mag-aaral ng senior high school. Ano po, kanila halimbawa grade 11 ay SMAW siya. So, ibig sabihin from that 2 years na pinag-aaralan nila about sa welding and then meron pa silang work immersion, talagang matututo ang bata. Ano po? Kaya nga sabi ko sa inyo, pag-graduate niya, pagkatapos niya ng senior high school, skilled na. Meron na siyang national certificate from TESDA na pwede niyang gamitin sa pagtatrabaho. So noon tayo, meron bang ganyan? Di ba? Wala. 16 years old, pag hindi natuloy, tambay. Yung ibang lawmakers naman, tsaka yung mga policy makers sa Department of Education and sa edukasyon din, sinasabi nila na hindi raw successful ang K-12 program. Siguro meron pa rin kulang at mga merong dapat itama. Kaya nga ang kasalukuyang DepEd Secretary, si Secretary Sonny Angara, ay talagang pinag-aralan at ito pong senior high school curriculum ay meron hong pagbabago. Yung kanilang tinawag yung Strengthened Senior High School Program. Meron hong mga pagbabago yung nabanggit ko kaninang mga academic, mga tracks, academic, TVL, yung sa sports, yung sa arts, ay meron ho yang malaking pagbabago. At yan po ay sa susunod nating video ay pag-aaralan natin yan muli, yung bagong features po ng Senior High School Program. Ngayon po, kung si Sir Boyet naman ang inyong tatanungin kung pabor ba siya na tanggalin ang Senior High School, Mga kababayan, tayo po ay hindi pabor. Maganda po ang Senior High School program at papabor yan lalo na po sa mga mag-aaral na hindi na kayang magpatuloy ng college. Matutulungan po sila sa pamamagitan po ng mga programa na kasanayan na magagamit nila sa kanilang paghahanap buhay sa hinaharap. Kaya tayo po ay hindi pabor diyan na tanggalin ang Senior High School. Dapat meron lang pagbabago. Medyo pang pag-aralan ng maigi para lalo pang ma-improve o mapaganda yung programa po ng K to 12, partikular sa Senior High School. Yan naman po ang ginagawa ng ating DepEd Secretary.